Marami nagtataka kung ba't hindi ako bumibili ng gatas ng anak ng kapatid ko, pero bumibili naman ako ng mga luho nila. Well, Mima, isa kasi ako sa mga taong turn off sa mga taong hindi kayang isupport ang needs nila, lalo na yung mga taong pumili pa mag-anak. Gaya nga ng sabi ko, ang mga taong hindi kayang isupport ang luho nila, okay lang yun. Hindi naman iyon necessity. Pero yung mga tao na kayang isupport yung needs nila, for me matatawag na yun responsible. Yung luho, bonus na lang yun. Kaya di ko tinutulungan yung mga kapatid ko sa mga needs nila kasi gusto ko aware sila sa totoong pangangailangan ng buhay. Gusto ko alam nila paano budgetin ang mga pera nila or mga sahod nila. Ngayon, sa mga nagsasabi naman na hindi kasya ang sahod nila, well Mima, matagal ka pa sa mundong ibabaw. Kung hindi kasya ang sahod mo, gumawa ka ng paraan. Maghanap ka ng ibang hassle. Kasi hindi naman habang buhay ihihingi ka ng tulong sa iba. Kung hindi iyan kasya, paano ka na? Kaya hindi ko tinutulungan ang mga kapatid ko para alam nila pag hindi kasya. Tinuturo ko lang sila sa tamang daan. Tinuturo ko sa kanila kung saan banda magha-hustle. Pero pinababayaan ko sila. Gusto ko talaga matuto sila. Kasi Mima, hindi naman all the time strong ako. Para sa mga time na nasa weekdays ko ako, nakatindig pa rin ang pamilya namin. Parang bahay. Halimbawa, apat ang haligi ng bahay. Kapag nasira ang isa, nakatayo pa rin. Kasi may tatlo pang matibay. Pero kung nag-iisa ka, at sa'yo lang kumukuha ng power ang iba, by the time na humina ka, nganga kayo pare-pareha. Gusto ko bawat isang tao sa pamilya namin, may kanya-kanyang usbong. Yung hindi lang sa akin nanggagaling yung source. Lahat kami may sarili-sariling source. Unbeatable pag ganun, mi. Saka kaya hindi ako bumibili ng needs ng mga pamangkin ko para malaman nila kung magkano talaga ang totoong gastos ng pag-aanak. By the time na magdadagdag sila ng anak, mag-iisip sila kung kaya pa ba nila ng isa or stop na muna. Pag tinulungan ko sila, hindi nila makikita ang difference. Ako kasi yung taong ayoko nang nahuhuli ang lahat. Kaya hanggat maaga, pinapaalam ko na kaagad sa kanila ang totoong buhay.